Sa distrito ng Sentral, magandang karanasan para sa mga kabilang sa kapisan ng Kadiwa sa lokal ng Templo Central ang pagdalo nila sa ginanap na Meet and Greet. Narito ang report ni kapatid na Hazen Dagusen.
Ako po ay mula po sa North Cotabato po, Kidapawan City po. Ang mga magulang ko po sa ngayon, ng sambahayan ko po, mga kapatid ko po, ay nananatili po sa North Cotabato, sa Kidapawan City po, kung saan po ako lumaki. Hindi po mapagkakailan na paminsan po, gawa nga po na malayo po yung sambahayan ko, mga kapatid ko, tsaka mga magulang ko. Paminsan po talaga, dinadalaw po talaga ng lungkot. Paminsan po, meron po yung parang homesickness po. Namimiss po yung mga magulang, mga kaibigan po. At parang gusto ko po silang makasama. Kaya paminsan po masasabi ko pong mahirap po talaga.
Yung mama ko po at saka yung mga kapatid ko nasa province po sa Oriental Mindoro. Tapos yung papa ko po ay OFW po siya. Nung una po ano talaga, sobrang lungkot. Yung normal na daily routine pagkatapos ng class. Pagkasama ko po yung mama ko, ano, everyday niya ako kakamustahin. Kung ano, kung kamusta yung school, ano nangyari, ganito, ganyan. Tapos nung, syempre, nung mag-isa na po ako sa bahay, ano, syempre po, ang hirap ng adjusting kasi pag uwi mo, ang tahimik ng place mo, kung ano yung iniwan mo, yun pa din. May mga times pa na hindi mo talaga makakausap yung parents mo, yung ano, kasi syempre busy din sila sa life nila. Tapos, nung una po sobrang hirap talaga.
Laking probinsya sina kapatid na Frinzes at Erden. Buong panahon ng kanilang buhay ay ginugol nila sa piling ng kanilang mga magulang. Subalit nang sila ay tumuntong sa hustong edad, pinili nilang pumunta rito sa Quezon City upang mag-aral at maabot nila ang kanilang mga pangarap. Ilan sa malalaking hamon na kinakaharap ng mga kabataan sa panahon ngayon ay madali silang nagkakaroon ng anxiety, depression at stress. Ang iba naman ay nagiging labis ang pagkahumaling sa paggamit ng social media maging sa mga mobile games. Kung kaya't para kay Princess at Erden, malaking bagay ang pagkakaroon ng mabubuting kaibigan.
Nung lumipat po kasi ako dito, gawa nga po na malayo sa mga magulang ko, talagang mahirap pong mag-adjust. Sa awa at tulong po ng Panginoong Diyos ay nakakayanan naman po. Nagkaroon po ng pagkakataon na nagkita po kami ng mga kamay tungkulin ko ngayon sa pagsamba ng kabataan. At tumanggap po ako ng tungkulin sa pagsamba ng kabataan. Pagkatapos po nun, tuloy-tuloy na po. Naging kaibigan ko po sila, hindi lamang po sa mga pagtupad, kundi pati rin po sa labas. Kaya sobrang saya po.
Na-overcome ko lang siguro nung simula po nung nakasama ko po yung mga kasamahan ko po sa Kadiwa. Every time po na nakakasama ko sila, may nagyayaya po sa akin dumalo sa mga aktibidad po. Sobrang laking tulong po niya kasi po, hindi lang po sila basta nakakasama mo lang kapag may aktibidad. Kahit po yung simpleng yayayain po nila kami na kain tayo, birthday ng kasama natin, puntahan natin, i-celebrate natin. Kumbaga po kahit malayo po kami sa family namin, kahit po ganun yung sitwasyon namin, para po talaga kami isang pamilya.
Sa layuning mas magkakilala at mapatatag ang samahan maging ang pagkakaisa ng mga kabataang Iglesia Ni Cristo ay isinagawa ang KADIWA Meet and Greet sa Professional Schools Building na pinangunahan ng mga may tungkulin sa lokal ng Templo Central, Distrito Eklesiastiko ng Central.
Isa po sa layunin ng KADIWA Meet and Greet para makilala po nila ang mga nasa kapisanan ng Kadiwa na nasa lokal po ng Templo Central. Meron po kasi kaming mga booths na interactive booths para magkaroon din po sila ng physical na exercise po. Hindi lang po puro mobile gadgets or mobile games po. Kaya meron po kami mga interactive booths. Kaya ayun po, patuloy po kaming nagsasagawa ng mga ganong aktibidad. At makisalamuha po sila sa mga kapatid po natin sa Iglesia Ni Cristo.
Isang magandang naidudulot pa ng ganitong mga aktibidad ay, ayun nga, yung pinaka-essence is para makapag-socialize po kaming mga kabataan. Kasi parang nagiging norm na rin ngayon na parang constrained ang mga kabataan sa apat na corners ng kanilang mga bahay. Lagi na lang nagse-cellphone, parang satisfied na sa ganong mga gawain at hindi na nakikipagsalamuha kumbaga sa ibang mga tao. Sa ganitong pamamaraan po, ayun, nagkakaroon ng mga kaibigan at ang mahalaga pa, mga kapatid pa po sa iglesia.
Sobrang halaga po kasi mas marami po akong nakikilala, mas marami po akong natututunan sa iba't ibang tao po. At lalong-lalo na po mga kapatid po, hindi po ako na-iimpluwensyahan na gumawa po ng masama. Bagkus na-impluwensyahan po ako na patuloy po sa mga na gumawa po ng mabuti at gumawa po ng mga bagay na makakapagbigay po ng kasiyahan sa Panginoong Diyos.
Natutulungan po kami na maalis po sa mga kalagayang sobrang lungkot, sobrang kumbaga stress. Po sa mga ganitong aktibidad po, masaya.
Para sa mga kabataang Iglesia ni Cristo tulad ni Princess at Erden, ang pagiging may tungkulin ay isang malaking biyaya. Ito ang nagiging saligan nila sa mga pagsubok na kanilang nararanasan. Ito rin ang nagbibigay sa kanila ng lakas sa tuwing sila ay dumaraan sa matitinding suliranin sa buhay, lalo na sila ay malayo sa kanilang mga magulang.
Yun nga po, ako po yung nag-aaral. Marami rin pong mga paghihirap sa pag-aaral po. Pero dahil po sa tungkulin, hindi po ako natitinag. Patuloy po akong umaasa sa Panginoong Diyos at panatag po ako kung may paghihirap man po mga pagsubok na dumadaan sa buhay, na nasasabi ko po sa sarili ko na nakakaya ko sa tulong at awa po ng Panginoong Diyos. At lagi naman po nandyan po yung mga kamay tungkulin ko, mga kaibigan ko po, para laging tumulong kung kinakailangan po. Kaya sobrang napakasaya po sa tungkulin.
Sa pagtupad po ng tungkulin ko ay gumagaan po yung pakiramdam ko. Hindi lang po ako na-fulfill as a person, spiritually din po ako na-fulfill kasi alam ko po na ang ginagawa ko po ay para sa ikalulugod ng Ama. Ngayon po, may mga panahon man po na nararamdaman ko pa rin na na-homesick ako, namimiss ko yung pamilya ko. Mas madalas na po yung masaya ako kasi po sa pagtupad ko po ng tungkulin ko ay natutulungan po ako na mag-focus po sa aking tungkulin.
Magpatuloy lang po sa pakikipagkaisa, sa pagpapakasigla, bilang pagsunod sa utos ng Diyos na laging itinuturo po sa atin ng ating tagapamahalang pangkalahatan. Lalo matupad po sa bawat isa na lumago ang pananampalataya upang makatiyak sa pagkakamit ng mga pagpapala ng Panginoong Diyos, lalo na po ng kaligtasan.
Mula po rito sa Quezon City, ako po si kapatid na Hazen Andagusen para sa Iglesia Ni Cristo News Network.